Maayong hapon, mga idol. Di ah, nagkaryada na pud mig kupras kay ingani among pagkaryada diri ang kupras, mga idol. Ikarga na mo sa kabaw, oh, lisod kayong dala namo. Sagkaon kayo, lisod ang kabaw. Oh. To akong kauban oh. Luoy taon niyang kabaw kay bag-o pa nang nagkamaog lasti ba. Oh. Sagkaon kayo, mga idol, para lang ma kakita mig kwarta. Ngani kalisod diri sa among dalan. Hangos-hangos taong kabaw namo, mga idol. Tao. Hangos oy. So init pa gyud. Nao, init pa kay adlaw. Amo lang ni gisiguro kay para mapatimbang namo. Papalit-palit mi og bugas. Yao. Oh. Akong kauban, luoy taon kay niyang kabaw oh, bago pa nagkamaog laste. Eh. Mao ni among kinabuhi dinhi sa bukid. Ug di may mag pasuhol og kupras, di may makakwarta. Usahay manguling. Ah, oh. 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 Ah, naglisod taon. Silag ayad-ayad. Oh. Oh. Hinay-hinay lang baw kay init mang panahon. Maghangos ka unya. Tagduha ka pid sa among karga, idol. Ha? Init pa kaayo. Pero amo na lang ning gilugsong og sayo among kupras kay yawat na lang makapatimbang mi. Makaapas-apas mi presyo. Oh. Nalangay taon na akong kauban oh. Nagkagamo in taon. Ya, hangos-hangos na taong iyang kabaw. Huwat kuno huwat kay lisod kayong dala na mo diri ang mga idol. Pertig yung lisura. Para lang makakita mig kwarta. Di ami usa buntod, buntod na. Sagkaon kayo. Libon pag yung dalan. Ah. Ngani ang among kinabuhi.
Antos-antos lang ba? Ah, buhi man sad panagsa, makapalit-palit man sad mig pagkaon ba? Oh. Oh. Pait ba okay? Ugma pahuway ta ani usa kay magpatimbang ta. Sunod na na semana na to humnon. So amo lang ning giuna-una kay para makaapas-apas mas presyo kay mahal-mahal og gamay. Makaguruganan siya pod. Ya, patag na. Sayo na kay ni agian. Di na lisod sa kabaw. Oy, di may nagdaob diri nga mga bida. Diao. Nagkupras pod, mga artista. Lain ra ba ni ilang diskarte? Kaway kaway bay, kaway kaway, kaway kaway. Lain lang diskarte, mga idol, kay sa kabagtaklugit. Ila lang gipangsugba ilang kupras oh. Grabe ang akong santol diri, ah, gihurot na gyud ani mga bataan na ba. Magtubol pa unta. Paspasi Mar. Eh mangulay na may una-una aron magkapatimbang mi ba. Magkaapas-apas mi sa presyo. Yan na mis patag, mga idol. Di na kaya lisod. Paspas na mulak ang iyang kabaw oh. Hastang tagya, paspas na kay gigutom naman na. Na mukaon ko no siya kaning litson. Litson manok kay ang among sudan taon diri sa bukid, suso ug bunog. Paris-parisan lang na pako. Subak-subakan. Paspasibaw. Dagan gyud kay gihangos ng tagya. Yan na misa kalandong. So mao na lang ni dinhi kutob, mga idol, kay medyo nagkagamo sad mi. Dinhi lang kutob ang akong video. Please subscribe na lang kamo. Thank you.